Napakaraming sunog na nangyari ngayong nagdaang mga buwan. March is Fire Prevention Month. Tapos na yung March, April na, pero hanggang ngayon, uh, napakarami ko pa rin po nakikita ng mga sunog sa mga bahay-bahay, sa mga building. So napakahalaga po na malaman po natin itong sampung tips na i-share ko po ngayon para maiwasan ang sunog sa mga bahay. At magre-recommend po ako ng mga product na pwede po nating bilhin para makaiwas sa sunog. Number one, mag-install po ng smoke detector. Bakit? Sabi nga, early detection save lives and property. So, kapag ka may smoke detector, usok pa lang, nadedetect niya na. Makakapaghanda ng mas maaga yung mga tao, makakalikas ng mas maaga, and makakapag-alarm sila sa mga, mga kapitbahay para makapaghanda ng mga tubig or mga gamit pamatay sunog. And syempre, yung mga smoke detector na to, ilalagay ko po yung description sa, yung link sa description para makabili rin po kayo na pwede ninyo magamit sa inyong mga tahanan. Ang mga smoke detector ay battery operated or hardwired smoke alarms. So, pwede ilagay natin sa mga higaan po natin or sa, ano, I mean, sa mga kwarto natin, sa mga hallways, daanan, ganun din po sa mga kitchen or sa mga kusina. And syempre, monthly dapat itetest natin ito kung ito po ay gumagana. Number two, fire extinguisher. Bakit? Ito pong fire extinguisher ay nakakatulong para maapula yung mga maliliit na sunog bago ito kumalat. So, uh, napakaraming mga fire extinguisher na pwede po nating bilhin. Uh, ang tip ko lang is dapat ilagay po natin sa mga kusina na kung saan, eh, dito kasi sa kusina, yan madalas ang pinagmumula ng sunog. So, lagay natin sa kusina, sa mga garahe, and syempre, dapat pag-aralin natin kung paano ito gamitin. Tip number three, mag-install tayo ng mga fire blanket. So, parang ano to eh, ba-, uh, blanket to na fire resistant. Bakit? Um, nakakatulong po ito para maapula rin yung mga small fires. Ayun nga po, no? Lalo na sa mga lutuan. Halimbawa, may nasusunog or malakas yung apoy dun sa lutuan. Igaganon nyo lang, tapos na mawawala na yung apoy.
Siyempre, ilalagay po uh, sa kusina na madaling makuha, kung saan madaling mag-grab na ganon, para madaling, at saka madaling tandaan kung saan, hindi yung ilalagay pa natin sa mga cabinet na mahirap mahanap. Okay? Number four, iwasan natin ang overloading ng mga electrical outlets. Okay po? Bakit? Kapag ka napakaraming nakasaksak dyan, okay po, mag-overheat po yan, mag-spark po yan, pagmumula ng sunog. So, meron po tayong mga surge protectors uh, with circuit breaker, automatically nagte-turn off po yun kapag ka, uh, meron pong um, parang uh, overheating. Okay? Ang tip ko lang po, iwasan po natin yung sobrang daming nakasaksak. Okay po, uh, sa outlet, i-unplug po natin, tanggalin natin sa saksakan yung mga, uh, mga appliances na hindi naman natin ginagamit. Tip number five, <clears throat> use appliances safely. Yung mga appliances natin, katulad ng electric fan, electric stoves, um, yung uh, plancha, ganun din po yung, ano pa ba, yung mga ref, uh, mga electric fan, ano pa ba, yung mga coffee maker, yung lutuan ng kanin, rice cooker. Siyempre, napakahalaga na lahat ng yun ay maayos na gumagana. Huwag tayong gagamit ng mga alam natin na sira-sira na. Pagmumulan din kasi yan ng sunog, mga kalis. Siyempre, ang product po natin na pwedeng bumili dito ay yung mga smart plug timers. Okay, kusa po itong nag-turn off uh, kapag ka ito po ay tapos nang gamitin. Po, tip ko lang po. Uh, patayin ninyo yung mga heat-producing appliances like, ano ba, yung mga plancha, yung lutuan ng tubig, heater, lutuan ng kanin, yung mga nagpo, yung mga oven, lahat ng nagpo-produce ng init is i-unplug natin palagi. Okay po, bago tayo umalis ng bahay or umalis ng kwarto. Tip number six, practice safe cooking. Luto. Okay, saan ba tayo nagluluto? Sa kusina. Ang kusina ay number one na pinagmumulan na sunog sa mga bahay-bahay. Okay? Dapat meron po tayong stovetop fire suppressor. Ayan, pwede natin i-check. Huwag nating iiwan ang ating kusina habang tayo po ay nagpiprito, nagluluto ng kung ano-ano. Okay po, pwedeng pagmulan niya na sunog, okay? Number seven.
Yung mga flammable materials, ilayo po natin sa init or, or heat sources. Halimbawa, sa stove or dun sa kalan po natin, ilayo po natin doon yung kurtina, mga papel, mga tela na madaling pagmulan ng sunog. Okay po, ilayo po natin. Siyempre, dapat meron po tayong mga heat-resistant na mga storage, uh, storage na gamit, mats, uh, na kung saan, o kaya mga cabinets na heat-resistant na malayo, tatlong, uh, three feet away from the heat. Okay po, para maiwas po na pagmulan ng sunog. Okay, mga papel, kurtina, mga tela, at iba pa. Number eight, i-check po natin yung mga heating system. Wow, social dito yung mga merong heater sa bahay. So, sa Pilipinas, wala naman tayong mga heater. Pwede na lang sa mga, um, dito sa mga liguan. Siyempre, may mga, mga heater po yun. So, kailangan, uh, lagi po nating i-maintain yon na maayos na gumagana. And syempre, um, dapat nga po meron tayong carbon monoxide tsaka smoke detector para in case na meron pong usok, eh, may detect agad. Okay po, uh, tip ko lang po, pag may mga heater-heater po tayo, eh, schedule po natin annually, once a year na i-check po ito kung ito po ay maayos na gumagana. Tip number eight, um, store uh, yung mga gamit natin or yung mga gasolina, paint thinner, aerosols, hairspray na madaling pagmulan ng sunog ay dapat ay nakastore or nakatago ng maayos. Okay po, malayo sa madaling abutin ng mga bata, malayo sa heat, eh, heat source. Okay po, dapat meron tayong safety cabinet para sa mga ganito, mga gasolina, grasa, uh, hairspray, uh, okay, lahat po ng mga, dapat, ayan, uh, itong mga gamit na to ay dapat nasa lugar na kung saan well-ventilated, malamig ang area, malayo sa mga, mga pwedeng pagmulan ng sunog or mga apoy. Number ten, tip number ten. Create and practice escape plan. Dapat alam natin yung mga emergency exit sa bahay. So, mahalaga talaga, no? Ang mahirap lang kasi sa Pilipinas, yung mga bahay natin is minsan wala talagang emergency, uh, parang exit.
na lugar. Pero, napakahalaga yun para in case of sunog, is makakatakas po kayo ng maayos. So, syempre, for example, nasa building kayo, eh nasa fifth floor kayo, mataas, syempre, yung sunog, kunyari, nasa baba, dapat meron kayong mga fire ladders, escape ladder, yung mga parang hagdan <clears throat> na pwede ninyong iganon, ilagay sa bahay ninyo. So, mag-practice, syempre, mahalaga yung fire drill. Kaya po, mag-practicein ninyo kung paano gamitin ito. For example, um, practicein ninyo parang, kunwari may sunog, o syempre, ayan, practicein ninyo kung paano kayo makakatakas gamit yung mga hagdan na to. Po, ayan. Sana po ay nakatulong uh, yung video ko po na to para maiwasan po natin yung sunog dahil di bali ng manakawan, wag lang masunugan, ika nga. Okay po? Sana nakatulong sa inyo ang video kong ito and keep safe po mga kababayan. Bye-bye po!